Mga kamami, welcome back na naman sa aking YouTube channel. Samahan niyo ho akong mag-grocery muli. Ayan, kasama ko ho ang aking baby boy. Ayan, kita niyo naman po. Siya na ang tumutulak ng cart. Napakakulit. Ayan, bibili lang ho ako dito ng giniling na baka. Dahil ho ay may gagawin ho akong recipe. Ayan, samahan niyo ho akong mamili kung anong madampot. <laughs> Ayan.
Dito tayo sa gilid. Oh, that's big. Aircon. Come here, come here. Come here. Dali. Dito sa gilid. It's cool, it's cool. Come on. Hmm. Aircon. Bili tayo ng asukal. Oo, sandali. Sugar. Dito tayo, oh, kuha tayo ng karne. Slowly lang, slowly. Dito, oh, baka. Kuha tayo ng baka. Ay. Mm, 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 mm. Dito ka lang, mababangga dyan. You push, push it hard. Mommy will help, mommy will help.
Mama.
There, there, oh, the big aircon, oh. Mm. Come here, come here. Tuwang-tuwa sa aircon. Dito tayo, anak. Dito. Mm. Mababangga mo na si kuya. This, this, you want this? Oo, oo, oo. <laughs> Nilagay mo. There's pansit. There, there's pansit. Pansit canton. There, that's pansit. You get pansit. Come on, get pansit. Ah, this one, two. Two pansit. Okay, thank you. Give me, you put in the basket, put in the basket. Thank you. Ano pa kaya? There, there's lot of pansit, oh. There, there's lot of pansit. Come on, let's go to the pansit. Pansit, pansit. Go na, ah. Oh, mommy will push.
At ayun mga kamami, tapos na rin ho kami naggrocery ng aking baby boy. At tayo naman ho ay pupunta ng palengke para bumili ng bigas. At ayan po ang aking tatang, bumibili na ho siya ng aming bigas. At eto na nga po. Ayan na po. At tayo na ho ang umuwi. Maraming salamat po ulit sa panonood. God bless!